Bakit napakaraming RELIHIYON? Ang pagkakaroon ng napakaraming RELIHIYON at ang pag-aangkin na ang lahat ng RELIHIYON ay humahantong sa Diyos nang walang pag-aalinlangan ay nakalilito sa marami na taimtim na naghahanap ng katotohanan tungkol sa Diyos. Na ang resulta kung minsan ay ang ilang kawalan ng pag-asa na maabot ang ganap na katotohanan. O kaya yakapin nila ang universal na pag-aangkin na ang lahat ng RELIHIYON ay humahantong sa Diyos. Mangyari pa, itinuturo din ng mga nag-aalinlangan ang pag-iral ng napakaraming RELIHIYON bilang patunay na hindi mo kilala ang Diyos o sadyang wala ang Diyos. Ang Roma one nineteen to twenty-one ay naglalaman ng paliwanag sa Bibliya kung bakit napakaraming RELIHIYON. Ang katotohanan ng Diyos ay nakikita at nalalaman ng bawat tao dahil ginawa ito ng Diyos. Sa halip na tanggapin ang katotohanan tungkol sa Diyos at magpasakop dito, karamihan sa mga tao ay tinatanggihan ito at naghahanap ng kanilang sariling paraan upang maunawaan ang Diyos. Hindi ito humahantong sa kaliwanagan tungkol sa Diyos, kundi sa kawalang saysay ng pag-iisip. Dito natin makikita ang batayan ng maraming RELIHIYON. Maraming tao ang ayaw maniwala sa isang Diyos na humihingi ng katwiran at moralidad. Kaya nag-imbento sila ng isang Diyos na hindi gumagawa ng ganoong mga kahilingan. Maraming tao ang ayaw maniwala sa isang Diyos na nagpahayag na imposible para sa mga tao na makakita ng kanilang sariling daan patungo sa langit. Kaya't nag-imbento sila ng isang Diyos na tumatanggap ng mga tao sa langit kung nakumpleto nila ang ilang hakbang, sumunod sa ilang tuntunin at o sumunod sa ilang batas sa abot ng kanilang makakaya. Maraming tao ang ayaw ng relasyon sa isang Diyos na makapangyarihan at makapangyarihan sa lahat. Kaya iniisip nila na ang Diyos ay higit na isang mystical force kaysa sa isang personal at soberanong pinuno. Ang pagkakaroon ng napakaraming RELIHIYON ay hindi isang argumento laban sa pag-iral ng Diyos o isang argumento na ang katotohanan tungkol sa Diyos ay hindi malinaw. Sa halip, ang pagkakaroon ng napakaraming RELIHIYON ay pagpapakita ng pagtanggi ng sangkatauhan sa iisang tunay na Diyos. Pinalitan siya ng sangkatauhan ng mga Diyos na higit sa kanilang kagustuhan. Ito ay isang mapanganib na gawain. Ang pagnanais na muling likhain ang Diyos sa ating sariling larawan ay nagmumula sa likas na kasalanan sa loob natin. Isang kalikasan na kalaunan ay mag-aani ng pagkawasak. Galacia six seven to eight.
Lahat ba ng relihiyon ay humahantong sa Diyos? Hindi. Lahat ng tao, relihiyoso man o iba pa, ay tatayo sa harap ng Diyos balang araw. Hebreo nine twenty-seven. Ngunit hindi relihiyon ang nagtatakda ng iyong walang hanggang tadhana. Ang pananampalataya lamang kay JesuChristo ang makapagliligtas. Kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya, ang anak ng Diyos ay wala siyang buhay na walang hanggan. Unang Juan five twelve. Kasing simple noon. Tanging ang Kristyanismo, pananampalataya sa kamatayan at muling pagkabuhay ni JesuChristo ang humahantong sa kapatawaran ng Diyos at buhay na walang hanggan. Walang makararating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ng Anak. Juan fourteen six. Nakakagawa ito ng pagkakaiba sa iyong pinaniniwalaan. Ang desisyon na tanggapin ang katotohanan tungkol kay JesuChristo ay mahalaga. Ang kawalang hanggan ay isang napakahabang panahon upang magkamali.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.